So yung guys, andito na kami sa may tourism ng Cayabu. Magre-register lang kami para makapunta kami sa 8 Wonders of Waterfalls of Mount Cayabu. So kuha kaming guide dito kay Kuya, dito sa tourism office. So magkano kaya ang ano nila?
Tutukan mo yung
Wait lang. So ito yung 8 Waterfalls ng Cayabu. Dito sa may tourism nila, ito meron dito. Ano. So yung guys, mga pools niyan. 8 yan. Tapos yung kasama yung Mount Cayabu pag pinuntahan nyo. Setup nun, kung kaya yun man isang araw.
Opo, 3 p.m.
Lahat?
po, nagpapastart na po kami.
Lahat na mapupunta na yon, kahit yung Aing at yung Trilogy, pati with 8 Wonders.
Opo. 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 Kasama po.
So magkano rate nun, ma'am?
Sa registration po, 100 per head. Then sa tour guide fee po natin, ito na po siya.
Tapos,
1,000.
di ko mabasa, ma'am. Ano, ma'am? Ano kasulat?
1,000 po.
1,000.
Apo. Yes po.
Pag overnight, 1,500.
Apo. Ano po yun?
Tour guide, ilan sa isang ano, sa isang 5 sa isang
1, 5 po. Ang ratio niya. One guide.
So yun guys, dito sa barangay may ano to, ma'am?
Yes.
Barangay ano to?
Cayabu.
Cayabu.
Yes po. Yun po yung
Kung mga gustong aakyat, marami dito. Trilogy, ay saka 8 Wonderfalls in Mount Cayabu. Ayun guys, paakit na kami ng Mount Maynuba. So yun, ang unahin namin yung summit ng Maynuba, tapos pabalik yung sa 8 Wonderfalls ng Maynuba. Sobrang init kaya nakaano na ako, malong. Oh. Init. Kami lang yung akit ng tanghaling tapat dito, day hike.
day talaga, no?
Day na day talaga. Trick na yung araw eh.
Uy, maganda tubig. Mukhang yan ang galing sa ano Yan na yung tubig dyan.
Oo nga, yan nga, ayun oh. Medyo maganda yung tubig dito ah. So yan yung tubig oh, hanggang doon yan sa 8 Wonderfalls. Yan, pa-trekking na kami. So sabi ng lokal, mga 1 hour daw sa kanila.
Ay, sa kabila.
So ibig sabihin sa atin, 2 oras.
Ano doon? May tulay.
Mabagal na yon. Pag may pahinga pa, 2 oras mahigit.
Ah, kabilang bundok. Ah, nakarating na kami doon kung sa kabilang bundok.
Maputik. Ah, dito pa lang maputik na. So yun, ito na yung start ng trekking going to Mount Maynuba.
Ako, doon ba galing sa falls?
So yan, paikot kami tapos pababa kami ng 8 Wonder Falls ng Maynuba. Sobrang init. Ito yung legit na day ride. Bukang ina-assault. Bro, kuha mo na kang bayabas, medyo assault yung daanan natin. Ay, hinog bro, gagi.
Hindi ba hinog to?
Hindi, ayun yung isa, yun oh. Dalawa magkatabi, yun oh. Ayun. <laughs> Ah, bro, Roel.
Grabe.
Kaya pa, mukha na assault na assault, gagi, ang tirik ko. <laughs> Bababa talaga, gagi. <laughs>
Grabe.
Mababa lang yung bundok pero lintik naman yung ahon. <laughs> Walang tigil tulad dito. Assault to. Oo. Only assault. Sabihin natin nasa 400 plus yung taas nito. Pero kung ganito naman yung ahon, tanga na, mapapamura ka talaga ng put a little more eh.
Kinang ang taso.
Buti naman sila oh. Ayan, mga veteranong hikers yan. Nagdadala ng bike sa bundok yan, pero lintik to. Sumisigaw na. Ng ano. Wala na bang aahon? <laughs> May part ng patag, pero maikli lang to.
Nakakuha rin kami ng patag.
Maikli lang siya. Hindi natin masasabi kung gaano kalayo yung patag.
Kita ba rito ang ano? San Isidro? Oh, sila. Kita raw to eh.
Kita bro, kita.
Ah, kakawate?
Kakawate Ridge, yun yung mahirap na trekking, di ba?
Pwede mag-camp doon.
Ah, pababa naman kami ngayon. Tapos yun, ahon naman kami dyan. Tapos papunta dun. Yun sa mga, ano yung Mount Cayabu?
Mount Cayabu. Ayun oh.
Maynuba at saka Cayabu.
Mount Maynuba and Mount Cayabu. Ah, dalawang summit na pala kagad.
Oo. Dalawang sa amin yung titry natin. Tapos bago yung falls.
Ayos pala siya. So yun guys, may rafting pa dito pala bago makakit ng ano, Mount Maynuba. Matulis yung tali ah.
Ah, mountain climbing to, pre.
Oo, pang professional. Nice bro. Napakaangas. Gagawin ba natin sa Mount Pinatubo to? Training ba to? Training?
Training. Yan ang lubid dyan.
Ano? Diretso na uli. Ayun yung papunta, ayun yung ano, peak ng Mount ano, Cayabu. Yan mababato na yan.
Tangina, ang dami ko ng video, di ko naman na-upload lahat.
Ito.
Mabato na nga dito.
500 ano?
Dito na tayo sa Mount Cayabu, sa may peak niya. Mababato pala dito yung peak niya, no? Mount Cayabu, 580 muscle.
Muscle. Kung malakas ka.
<laughs> Ang malakas ka. Kaya Mount Cayabu. So ito, hindi naman kita dito yung ano, view deck. Ano lang siya?
Oo.
Parang ano, first peak. Pinaka peak ano bro?
Oh.
Ano yung pinaka peak?
Yung may pa.
Maynuba ito. Una lang, first peak lang ng ano, Mount Cayabu, unang bundok.
Opo.
Okay, may isang bundok pa tayo. Saan tayo dadaan dyan? Saan yung daan pasunod?
May shortcut pala eh.
Ha?
May shortcut naman pala eh.
Oo.
<laughs> Kala naman kasi namin yung ikot mo, shortcut. Mali pala yung pagkaintindi namin. Di namin kasi...
Ha? Ito pala dito, ano, kulay puti, no?
Grabe yung babat. Grabe yung mabato dito.
Puti.
Delikado pala to pag maulan, madulas to. Nalulumot eh.
Malumot, oh.
Oo.
Puta pare, assault nyo, oh. Pababa.
Tangina, di mas masakit yan. Pababa.
Pag nahulog ka, di butang na, doon ka pupulutin sa batong matulis.
Baba ako, konti, picture ang kata.
Kailangan ganito pare ang tamang pagbaba. Pagbababa ka ng bundok.
Yan.
Oo.
Eh, ano mo sa amin pre, 101.
Nakatalikod ba kailangan?
How to baba, ano, the ano, bundok. Gamit yung lubid.
Kailangan nakatalikod. Hindi ka pwede nakaharap eh.
Assault bro, ang taas bro.
Yan o.
May ano ka dyan.
Parang nagma-mountain climbing ka pre.
Pipitik yan. Pababa yan eh. Mas mahirap yung ganyan daan eh.
Oo. Diba?
Guys, meron pala ditong shortcut. Kala ang pagkaintindi kasi namin sa ikot kanina, shortcut yun. Yung pala, lahat pala ng daanan, dadaanan namin. <laughs> Lintik yan. Binudol namin lalim sarili namin. Wala daw, sabi ng tour guide dito, wala daw ganun dumadaan talaga dito. Lalo na yung mga
Babae pala nagsabi sa kanya eh.
Ha?
Babae.
Ang mga nagsasuggest pala dito, ang sinasuggest talaga nila dito, ano, river crossing lahat. Doon dadaan.
Pero wala nang babae.
Pa shortcut. Pero ito, dinaanan namin, puro assault, tapos kung di man assault, pababa na, grabe lintik yung ano.
Ay, ngayon.
Oh, ayun, ang babato. Madulas ka dyan, pusang gala, may kalalagyan ka.
Ah, gano'n. Mataas yun. Oo nga pala.
So ayun, bibidyo ako na guys yung ano, yung pababa. Gamit kami tali.
Ito.
Puro pababa to.
Yan. So pag hindi ka sanay dito, may kalalagyan ka dito. Puro pababa. Yun, meron medyo patag dito. Wala kadali.
Makakakuha tayo ng baril, no?
Mga naiwan.
Ha?
Mga naiwan.
Mga naiwan.
Tapos sa atin pa hisihisi yun.
Oo.
Kawawa tayo dyan. Murder tayo dyan. Grabe tirik. Anli assault. Dito pwede sa mga beginner, yung baguhan pala sa pag ano. Tirik, assault. So yun. Nakarating na kami ng Camp 1. Nasaan na tayo, bro? Hindi, yung ano, yung sinasabi mo? Kawawate?
Kakawate.
Kawawate Ridge. So yun natin kung mala DMT nga yung ridge dito.
Camp 1.
Camp 1 pala to, Camp 1.
Camp 1, oo.
Ayun.
Ha?
Camp 1.
Tatawid tayo sa isang ilog na yan. Ilog tapos.
Saan bro? Saan bro?
Ipaliwanag po rito.
Paliwanag mo sa akin, saan tayo pupunta? Saan?
Sabihin.
Yan po sa may, di ba may malaking bahay na po yan?
Oo. Tapos,
Maglalakad pa tayo konti, tapos pupunta tayo sa may dalawang nakaganong na bundok.
Ah, okay.
Tapos doon, may paganon doon, may falls doon na mataas talaga.
Oo. Mas mataas.
yun. Yun, pupunta namin yung ano dito, yung kumbaga nakakaalam lang yun, lokal.
Lokal.
Hindi pa ina-open sa public.
Public.
Nag-aagawan po kasi sa ano eh.
Sa kung sino magmamayari. Anong barangay? Dalawa?
Dalawang barangay, Mamuyaw, Cayabu, Tinukan, ay tatlo pala.
Ah, tatlo pala sila. Three kings.
Three Kings, nagagawan.
Agawan sa isang ano, sa isang babae.
Sa isang pulse.
Oo.
Maganda rin kasi yung falls doon, magpakataas eh.
So yun. Ito na yung pinakahuling assault bago makarating sa pinaka-summit. Konti na lang. Yung view.
It's so annoying that you're smart, that your casual conversation, even a short duration, can cover everything from science based to art.
Medyo mapuno kaya hindi nakikita yung magagandang view. Sa pinaka-summit ng ano.
It's so obnoxious that you're kind, that you always have time for family and help out everybody, as if a million things don't occupy your mind.
Ito na sa pinaka-summit ng Mount Maynuba. Thank you Lord.
If you could be just a little less perfect, then I could say I don't have time and it's not worth it.
Nakarating din. Ah.
But how is a girl to resist you and all the little things you do? Oh, if you can get much better, don't, 'cause it'll get much harder. Can't blame a girl for trying to take it slow. Oh, how is a girl to resist You and all the little things you do. How can I resist you? It's maddening that you make me smile, even at times when no one else can.
Panalo.
When I get overwhelmed and I want the world to fade away just for a while. Over the top that you're so cute, and that if you and David stood there both side by side, I bet that oh Michelangelo would be surely carving you.
Maynuba. Camp 3. So, ito 360 natin guys.
If you could be just a little less perfect, then I could say I don't have time and it's not worth it.
Tignan nyo kung gaano maganda dito kung may drone eh.
But how is a girl to resist you and all the little things you do? Oh, if you can get much better, don't, 'cause it'll get much harder. Can't blame a girl for trying to take it slow. Oh, how is a girl to resist you and all the little things you do?
So yun, Camp 3 na kami. Ang last na pupunta namin yung 8 Wonders na falls. So doon ako magbibideo sa sunod kasi ilang percent na lang ako.
Can I resist you? Just tell me how and I'll do it.
Wala, hindi ko na nakuhanan.
Do it.
So yun, pababa na kami ng falls guys. Kailangan mag ano, rappelling. Pababa. Dulas. Ayun na, dulas. Metro Falls. So yun, nandito kami sa Natagong Paraiso. Dito sa Mount Cayabu. Ayun, makikita nyo yung ganda ng falls guys, oh. Woo! Taas! Sarap, sarap maligo!
It's so annoying that you're smart.
So may 8 falls pa kami pupunta doon sa may baba.
That your casual conversation, even a short duration, can cover everything from science to art.
So yun, baka ipapakita ko na lang yung mga video. Yung trail, hindi ko na maipapakita kasi malolobat na ako eh.
It's so obnoxious that you're kind.
So ayun yung falls, oh. Ganda!
That you always have time for family and help out everybody, as if a million things don't occupy your mind.
Panalo! Worth yung ano namin, bike hike. Dito yan sa
If you could be just a little less perfect, then I could say I don't have time and it's not worth it. But how is a girl to resist you and all the little things you do? Oh, if you can get much better, don't, 'cause it'll get much harder. Can't blame a girl for trying to take it slow. Oh, how is a girl to resist you and all the little things you do? How can I resist you? It's maddening that you make me smile, even at times when no one else can. When I get overwhelmed and I want the world to fade away just for a while. Over the top that you're So cute. And that if you and David stood there, both side by side, I bet that, oh, Michelangelo would be surely carving you. If you could be just a little less perfect, then I could say I don't have time and it's not worth it. But how is a girl to resist you and all the little things you do? Oh, if you can get much better, don't, 'cause it'll get much hotter. Can't blame a girl for trying to take it slow. Oh, how is a girl to resist you and all the little things you do? How can I resist you? Just tell me how and I'll do it. Just tell me how and I'll do it. Just tell me how and I'll do it. I'll do it, I'll do it, I'll do everything I can. Just tell me how and I'll do it. Just tell me how and I'll do it. Just tell me how and I'll do it. I'll do it, I'll do it, I'll do everything I can. Just tell me how and I'll do it. Resist you. Just tell me how and I'll do it. Things you do. Just tell me how and I'll do it. To resist you. I'll do everything I can.
Magandang umaga po. Oo nga po. <laughs> Pampainit muna po, no? <laughs> Ah.